Bibilang ko tatlo. Isa, dalawa, tatlo.
Oh, isa, dalawa, tatlo!
1, 2, 3, 3, 3.
2, 3, 3, 3.
And 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5.
Ay, ba't
1, 2, 3.
1,
1, 2, 3.
Go! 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 Go!
Saan guys, ngayong araw, meron kami naisip na kalokohan para sa Tribuang.
Yeah!
<laughs> Yan guys, kung mapapansin nyo, meron akong hawak na C2.
Red Doors naman sa amin, guys!
Yan guys, meron kaming ipapa-challenge sa kanila. At syempre, hindi naman papayag yung mga yun kung walang <laughs> Yan guys, ano bang hinihintay nyo?
Pera!
Gagawin na namin to. Let's go!
Let's go!
Yan na.
Simula, alisin mo na yung laman yan, gagi.
Lipat niyo na, lipat niyo na, lipat niyo na. <laughs> Inom ka rin, lad. Inom ka rin, lad.
Pwede mo ko tulong sa mo.
Sa mga bilisan mo na kasi. Yan, buhos mo, buhos mo.
Yan, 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 yan. Malalasing to mga to. Tingnan mo, no.
Yan.
Gagi, parang dito talaga.
Yan, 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 yan.
Ay, gagi, tapon.
<laughs> Tapos na, tapos. Yan, yan, yan.
Mamo.
<laughs> Sarado mo na, pwede na yan. Nangangamoy. Nangangamoy, nangangamoy.
Gagi, punuin natin para malasing sila.
Yan, ano? Tara na, gawin na natin.
Puntahan natin sila, tara, tara.
Oh, nakikita mo itong hawak ko.
Yan o. Ano nga gagawin?
Etong C2, na? Ang gagawin mo lang dito, kailangan maubos mo tong isang C2 sa loob ng 10 seconds.
Anong gagawin?
Yan!
Ano?
Oh.
Ilan yung
10 seconds,
Oh,
ano ko
pare.
wait lang.
penalty?
Wait lang, hindi pa tapos.
Hindi pa tapos, makinig ka.
Pag naubos mo, manalo kang 1,000.
Ah!
Panalo na ako dyan.
<laughs> Parang hindi masaya, parang hindi masaya sa 1,000.
Matik na yan. Matik na yan, pre.
Kumali ka na.
Panalo ko dyan.
Pero eto pa isa pa. Para maniwala ka, kailangan susubukan muna ni Gerald.
Yan o. Yan,
Yan, yan.
Sige, sige, sige.
sasampulan kita, pare.
Sample lang ka niya.
Oh, ngayon, kailangan siya yung magbilang. Bilangan mo siya.
Bilangan mo ako, bubuksan
Bilangan mo siya.
Oh, bilangan mo siya.
10 seconds, ha.
ko na, no?
Oh.
Ay, enes
Ay, shit.
Binuksan na.
tumutunod. O, 10 seconds lang, ha.
Oh, oh.
Bilangan mo na.
O, 2, 3.
1, 2, go!
Go!
1, 2,
Uy, gagi.
3,
3,
Gagi.
4, 5, 6,
4, 5, 6,
Ubus na!
7.
7, 8.
Ubus na!
Awas na.
Oh, ubos na.
Ah.
Oh, ngayon, manalo ka na ng 1,000.
Yan, yan.
Game na, game na, game na, game na!
Oh, di ba?
Ikaw naman.
Oh, game na.
Oh!
Oh, game na daw, game na daw.
Sige.
Bibilangan na natin siya. Oh.
O, yan o, game na.
Oh, huwag mo muna bubuksan. Oh, ito yung 1,000 ah. Bibilang ko tatlo. Isa, dalawa, tatlo.
O, isa, dalawa, tatlo!
1, 2, 3, 3, 3.
2, 3, 3, 3.
Pating lasing! Pating lasing! Bakit? Ubusin mo! Ubusin mo!
Uy!
Tayo na, Red Horse no, pre!
Hindi pa tapos yung 10 seconds, oy!
Yan!
Oh, nakikita mo tong C2 na to.
O, C2.
Oh, etong C2 na to, kailangan maubos mo sa loob ng 10 seconds.
O, 1,000 pesos!
Mananalo ka ng 1,000 pesos!
Yeah!
Ngayon tatanong kita, basic.
Bilis sa pero.
Basic.
Oh, basic daw,
Basic
Basic daw.
basic daw.
basic.
Oh, basic daw.
Basic.
Oh, gusto mo ba sample?
Sample.
Wag na, wag na. Ako na.
Alo, matapang wala.
Ayaw pre.
Ako na.
Alam niya na, alam niya na yung gagawin.
Sige,
Alam ko na.
Oh, sige, bigay mo na.
sige, papalag mo!
Ubusin lang
Nagmamarunong ka.
Oh.
Ito yung sito mo.
naman eh.
Tara ah.
Ulitin ko ah. 10 seconds ah, 10 seconds.
Nap-nap, gusto ko nap-nap eh.
Ano na po?
Ano, sige!
Oh, sige, sige.
Nap-nap pala ah.
Oh, bibilang kitang tatlo. Isa, dalawa, tatlo.
Go!
Wow! Oh, 1!
Go! 1!
3, 3.
Sige ba, bilang na! Bilang mo yan!
Wala!
Sige!
Putang ina to! Na? Sito! Sito!
Putang ina, nasa kalawang!
Kalawang, sito yan!
Sito yun, Ben!
Sige! Sige!
Benos, putang ina!
Talo ka pare, talo.
Kaya Selo, nakikita mo tong sitong hawak ko?
Oh, bakit?
Magpapa-challenge lang naman ako sa'yo. Uubusin mo lang tong isa sa loob ng 10 seconds.
Ganun lang!
Tapos, wait lang, wait lang! Pag naubos mo yun, mananalo ka ng
1,000!
Gusto mo pakitaan pa kita ng sample? Oh.
Sige, pakita mo.
Pakitaan daw, pakitaan daw, pakitaan.
Bilangan niyo ako.
Bilangan mo, Sel. Okay, 1, 2, 3, go!
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Oh!
8 ha?
Oh, pakita mo, wala. Oh, wala. Naubos.
Kaya mo yun, pre.
Oh, ngayon, Sel, tatanungin kita. Tatanungin kita.
Oh.
Ikaw, kaya mo ba?
Game!
Oh, game, game!
Siyempre!
Game lang.
Ay na lang hinihintay ko, pre.
Oh, bibilangan na kita. Bibilangan na kita. And 1, 2, 3, go! 1, 2,
3,
4, 5, 5, 5. Sige, pre! Malapit na! Sige, pre!
Okay, 3, 4,
Nasa Red Doors?
Sino to eh?
Sito yan, oy.
Sige, pre!
Tignan mo ulit, tignan mo ulit.
Oh, nakikita mo itong sito na to? Oh, etong sito na to, kailangan maubos mo sa loob ng 10 seconds.
You know?
Mananalo ka ng 1,000! Oh, ba't ginawa mo agad?
Alam ko na yung manalo.
Ah, mananalo. Kaya tatanungin ko siya, kaya mo ba?
Kayang-kaya yan!
Kaya! Oh, kaya lang, bibilangan lang kita.
10 seconds.
Oh, 10 seconds. Oh, okay.
Kahit 5 seconds pa eh.
Oh, Baba nun.
Ay, gagi.
5 seconds!
Sige, sige, palag. Pagbigyan, 5 seconds.
Okay, 1, 2, 3, go! 1, 2, <laughs> kinakabahan yata.
Wala, wala pa. Game, game, game.
1, 2, 3, go! 1, 2, 3,
Sige pa lang! Malapit na, malapit na! Malapit na!
Ay, tangina na to!
Ano? Sito to, ano? Sito?
Sito yan, pare. May 2 seconds ka pa. 2, 1.
Boy, nakikita mo ba yung sitong hawak ko?
Oo.
Yan! I-challenge ka lang namin na dapat maubos mo to sa loob ng 10 seconds at pag naubos mo yun, meron kang 1,000!
Kang
Sito lang yan.
Isa lang.
Kaya mo?
Isa lang yan, kaya yan.
10 seconds ha! 10 seconds!
10 seconds.
Kaya!
Kaya, kaya.
Kaya,
10 seconds pa yan eh.
Ako na magbibilang, ako na magbibilang. Okay. 1, 2, 3, go!
10 seconds, 10 seconds, no?
1, 2, 3, go! 1, 2, 3, 3, 3.
Go! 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 Go!
Ayoko na. Panis na sito to eh. Ano to?
Ang pangit na ata, Red Horse! Red Horse!
Bakit ka lang? Oh, nakikita mo tong C2 na to.
Oh, yun oh.
Ngayon, kailangan mo lang tong ubusin sa loob ng 10 seconds.
Yan!
Mananalo ka ng 1,000!
1K! Kaya, kaya.
Ano ba yan? Napaka-basic.
Ay, ang
Malamang, malamang C2 to eh.
Oh.
Basic talaga. Oh, ngayon, kaya mo ba?
Ano?
Kaya, kaya.
Oh, kaya, kaya, kaya.
Palag na, palag na.
Naman pala eh.
Oh, 10 seconds ah.
Hawakan mo na, hawakan mo. Palagan mo.
10 seconds lang.
10 seconds. Buksan mo na, buksan mo na.
Gawin mo ba 5?
5.
5.
5 seconds.
Partida.
5 seconds, sige pre. 5 seconds.
Sige, 15.
Okay na. 1, 2, 3, go! 1, 2, 2, 2,
1,
Oh!
3.
Ubusin mo, okay!
Di pa.
Apalagin na, okay!
Bilisan mo!
Ubusin mo!
Bilisan mo!
Okay! Oh!
1.
Uy, sayang yung C2, pre!